Hello mga ka-guys, no? Pambihira. Ito si guys. Sino kaya nag-imbento ng salitang guys na ito at gamit na gamit na talaga si guys. Pati ako, gagamitin ko na rin si guys. Hello mga ka-guys. So anyway, at dahil dyan, andito na naman yung babaeng nakatira sa Amerika pero ang mukha ay parang wala sa Amerika. So anyway, at dahil sa sobrang ginaw na naman dito sa Amerika, kailangan na naman nating isuot ang ating <clears throat> pangmalakasang winter coat. Pagka ganitong panahon, talagang gusto mo nang umuwi ng Pilipinas sa sobrang lamig dito sa Amerika. Pero pag nasa Pilipinas ka naman, gusto mo na naman bumalik ng Amerika. But anyway, para sa akin, mas prefer ko talaga yung weather ng Pilipinas. So anyway, ang itatopic ko today, habang nag-aantay kami sa aming daddy na matapos sa kanyang appointment sa, ano ba yan? Physical therapy. Magko-content muna ako dito kasi para may upload ako sa aking YouTube channel. So ang topic ko today is about sa Pilipinas. Sa Pilipinas muna tayo ngayon kasi nainis, nakakainis talaga eh. Kasi ganito yon. Yung kapatid ko, pinagawa niya yung bubong ng bahay namin doon sa Pilipinas. Kasi yung bahay namin is pag umulan, ang dami-dami ng leak yung bubong. So ang daming tulo sa loob ng bahay, maraming mga balde, mga kung ano-ano, mga pang-pang ano para ma, matugtawag nito. Para mas masaw ma ano ba yun ah? Masalod yung ano ba yung tubig ng ulan. So yung kapatid ko, nagkaroon siya ng budget, pinagawa niya yung bubong, in-upgrade niya ng konti yung aming bubong para hindi siya madaling masira pag magtalon-talon yung mga pusa sa bubong. Tapos, may kapitbahay na mag-react, na magsabi na nakapagpagawa nga kayo ng bubong pero wala kayo ng ganitong halaga. Kasi nag, nag-ano siya, nag-ano ng pera sa amin ba? Nagdi-demand ng pera. Ay, naku, Diyos ko talaga. Tapos yun ang inano niya, inalibay niya na nakapagpagawa nga daw kami ng bubong tapos wala kami ng halaga na dinidemand niya. Ano yun? Obligado, obligado ba kami na mag, mag um, anong tawag, mag-gather ng halaga na gusto niya? Tapos parang may halong ano siya eh, may halong, parang may halong inggit na kung tutuusin, itong tao na ito, pag pumupunta sa bahay, hinaharap namin ng maayos. Pinapakape namin kasi medyo ano siya doon eh. Medyo, medyo may ano siya doon sa lugar namin eh. May ano ba, parang may, ano bang tawag nun? Basta mga tao doon sa kanya, ilag sa kanya kasi ano siya, basta. Tapos yun nga, Anong gusto niya? Siya lang ang pwedeng magpa-improve ng bahay? Eh, yung ginagawa na nga sa bahay namin, ano lang yun ha, bubong pa lang yun, bubong pa lang. Tapos, mahirap lang kami. Wala, wala dapat ikainggit sa amin. Pero siya, parang, parang feeling ko, naiinggit siya kasi nakapagpagawa kami ng bubong. Samantalang ang ganda-ganda naman ng bahay niya. So ano yun? Siya lang ang pwede magpa-improve. Kami hindi. Bubong nga lang yun ha, pag mahirap lang yun. Paano pa pala pag kayumaman pa kami at hindi lang bubong ang kaya namin ipagawa? Siguro mangingisay na siya sa ano, sa inggit. Nakakainis talaga yung mga taong ano, mga ganyang ugali ba na parang ayaw, hindi, hindi mo maintindihan. Ang hirap talagang intindihin ng mga tao sa Pilipinas. Ako sa totoo lang, gusto ko mag-retire sa Pilipinas pero parang naisip ko ngayon, parang pagkaganyan yung mga tao na ang tingin sa'yo, kung porkit nandito ka sa Amerika, galing ka ng Amerika, ang tingin sa'yo, yung mukha mo, ang tingin sa'yo, pera, piso, peso, piso, peso, whatever. Ganun sila. Pag nagdemand ng pera sa'yo, gusto may ibibigay ka kaagad na halaga. Ano akala nila sa amin? Ano? Nag-ano lang ng pera dito, namumulot lang. Yung mga dahon na yan, buti sana kung pera yan para pulutin na lang namin yung mga dahon na naglalaglagan dyan. Nakakainis yung ugali talaga ng mga Pilipino minsan. Kami wala kaming pakialam kung yung mga mansyon ng kapitbahay namin, ang gaganda ng mga mansyon nila, pero wala talaga kaming pakialam kasi buhay nila yun eh, pera nila yun, hindi naman sila humingi sa amin. Pero siya, bubong lang pinagawa namin, parang naiinggit na siya, bubong pa lang naman yun. Bakit ganun? Bakit ganun mga guys? Bakit ganun? Bubong lang. Tapos ang akala niya, may limpak-limpak na kaming pera na nakatago para sa kanya. So yun lang. Nakakainis. Nakakainis siya. Itong tao na ito na sinasabi ko, na tinutukoy ko is, ano namin to? Pag pumunta sa bahay, pinapaka, pinapakiharapan namin siya ng maayos, nagkakape siya doon. As in, as in chika-chika talaga kasi medyo nirerespeto siya sa lugar namin eh. Ewan ko kung nirerespeto ba talaga siya or talagang pinaplastic lang siya ng mga tao. Parang ako tuloy ngayon, paplastikin ko na lang din siya. Ganun palang ugali. Nakakainis. Pinapakaharapan mo ng maayos pag pumunta sa bahay mo, pinap- pinapakain mo kung anong meron dyan, pinapakape mo. Tapos behind, behind our back, may nasasabi pala siya na hindi namin alam. Grabe talaga. Grabe. Grabe as in. And matanda na to ha. <coughs> May edad na to.
Nakakainis siya. Parang gusto ko siyang ano, ewan ko. Ang hirap, ang hirap, ang hirap talaga. Pero, bahala na lang si Lord sa kanya. Na, nakaka, ano lang ba, nakakapang, nakakapang hina na nakakainis na hindi namin alam na ang ganda ng pakiharap namin sa kanya, ganun pala siya sa amin. So, yun lang, no? Parang lesson learned talaga sa atin, sa ating lahat, sa ating mga Pinoy. Wag na lang kayong ano, ano ba tawag nito? Wag na na, wag nang, bukod sa pamilya no, yun, yun na lang yung anuhin nyo, yung family circle nyo na lang, wag, wag na lang kayong mag-ano sa ibang tao kasi yung ibang tao, kahit anong pakiharap mo, hindi mo talaga maano talaga, hindi mo ma-please. You can't please everyone. So, yun lang ang masasabi ko. So, sa ngayon, hayaan na lang namin siya. Tapos, sa sunod, baka hindi lang bubong ipagawa namin. Baka mangisay na siya sa inggit. Diyos ko Lord. Ano namang ikainggit sa amin na wala naman kaming kainggit-inggit dahil mahirap nga lang kami. Pag yumaman na kami, baka mangisay na talaga siya sa sobrang inggit. Sus Mariosep, baka hindi lang bubong ipagawa namin. Baka, ewan ko lang. Ewan ko, ang hirap magsalita. <laughs> Nainis talaga ako sa, oh, isipin yung babae na ganyang klaseng tao. Okay, mga ka-guys, yan lang muna ang aking topic for today dahil I'm so, I'm so disappointed. I'm, English yun ah. I'm very disappointed. I feel, we feel like we're, we, be, we are betrayed by someone na akala namin is okay la, okay naman sa amin. Tapos ganun pala. So, lesson learned talaga. Ako, ako, ako sa, sa totoo lang, wala akong tunay na kaibigan talaga. Bukod sa pamilya ko, yun lang. Pamilya ko lang ang kaibigan ko, mga kapatid ko, yun lang. Pero yung ibang tao, mahirap, mahirap. So yun lang, hanggang dito lang muna ang aking <coughs> paglalabas ng sama ng loob <laughs> sa aming kapitbahay doon sa probinsya. At dahil dyan, lagi nating isipin na kahit saang lupalop man tayo dalhin ng kapalaran, kung sino ka, kung ano ka, yun ka. See you next time mga ka-guys. Please, uh, uy, tuwang-tuwa pala ako kasi may ano na ako, may fifty uh, subscribers. Wow, nakakatuwa naman pagka fifty subscribers. Ano lang yun dati, twenty. So anyway, maraming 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 salamat at sana you find time to watch my videos kahit boring, boring naman yung mga videos ko. So okay lang, malay naman natin, di ba? Wala namang bawal, wala namang bayad din pagka mag-upload ka dito sa YouTube. Malay mo naman. O, di ba? At dahil dyan, see you next time mga ka-guys. <laughs>